Una sa ating mga balita ngayong hapon, tinutugis na ng militar ang mahigit 10 miyembro ng Ajang-Ajang Group na responsable sa pagpapasabog sa Jolo, Sulu. Ayon kay Armed Forces of the Philippines o AFP Western Mindanao Command Lieutenant Colonel Jerry Besana, kilala ng mga residente ang mga sospek dahil taga roon din ang mga ito. Ito ang balita ni Lea Ilagan.
Sa kuha ng security cameras ng ilang establishmentong malapit sa pinasabog na cathedral sa Jolo, Sulu, kitang-kita ang tatlo sa mahigit 10 mga suspek sa pagpapasabog na nakilala na ng militar. Ayon kay PNP Chief Police Director General Oscar Albayalde, miyembro ang mga ito ng Ajang-Ajang Group.
Basically, ito kasi mga Ajang-ajang na to, either kapatid, anak nitong mga Abu Sayyaf din, no? Ito yung mga bata, no? Kaya itong mga to basically are members of the Abu Sayyaf also.
Sinabi naman ni AFP Western Mindanao Command Spokesperson Lieutenant Colonel Jerry Besana na isa sa tatlong nahagip ng CCTV ay si alias Kama, na kapatid ni Abu Sayyaf sub-leader Suraka Ingog na napatay sa military operation. Si Kama aniya ang naka-blue-green na jacket na siyang pumindot sa cellular phone na ginamit na triggering device sa pagpapasabog.
Sila talaga nakita yung pagpitik sa cellphone, no? Sakto sa pagsabog. And at the same time, ano yan, 100% ang identification. Kilala, kilala. Hindi yan bago, hindi yan iba dyan sa lugar. Ang problema, hindi pa tinuturo.
Bihasa aniya sa paggawa ng bomba si Kama, katulad ng kapatid nito na si Ingog. Sinabi ni Chief PNP, hindi pangkaraniwan ang sangkap ng bombang ginamit gaya ng GI sheet.
Ang container na ginamit dito is handmade, most probably, made of GI sheet na medyo makapal. At ang linalaman nito sa lakas ng blast na yon, more or less ay 2 kilos pataas yung nagamit na explosive substance.
Ang Ajang-Ajang Group ay sangkot din umano sa kidnapping, extortion at iba pang krimen sa mga urban areas sa Sulu. Sinabi ni Besana na kilala niya ang mga ito ng mga residente sa Jolo dahil taga-roon din ang mga ito. Kaya panawagan ng militar sa mga residente, huwag kanlungin ang mga sospek at sa halip ay ituro sa otoridad ang kinaroroonan ng mga ito.
Kidnapping, extortion, liquidation, hindi lang ng mga sundalo, pulis, ano, pati mga sibilyan, yung utong dyan, umiikot dyan. Yan, kilala yan ng mga taga riyan sa Jolo. Kahit na din yan, hindi nila sinusumbong kasi takot sila.
Noong linggo ng umaga, dalawang pagsabog ang naganap sa loob at labas ng Our Lady of Mount Carmel Cathedral sa Jolo, Sulu, kung saan 21 na ang napatay at 97 naman ang nasugatan. Sa 97 nasugatan, nasa 54 na lamang ang nasa ospital. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame.
Samantala, hindi naman suicide bomber ang nagdala ng bomba sa loob ng katedral sa Jolo, Sulu noong linggo. Ayon kay Armed Forces of the Philippines o AFP Public Affairs Office Chief Colonel Noel Detoyato, nakalabas ng simbahan ang babaeng nag-iwan ng black bag sa ikalimang hilera ng upuan ng simbahan. Ito ay base sa pahayag ng mga biktima na nakaligtas sa pambobomba.
In the course of the investigation, may mga natanong na ng mga wounded na nasa ospital. Dalawa sa kanila nagsabi na may nakita silang babae na nag-iwan ng black bag on the fifth pew ng simbahan. Coming from the back, parang on the fifth pew, iniwan niya yung bag, umalis yung babae. Then a few seconds after, may sumabog. So, yun ang method of deployment. So, hindi siya suicide bombing.
Sinabi pa ni Colonel Detoyato na hindi rin dayuhan ang nag-iwan ng bomba gaya ng unang lumabas sa mga balita. Wala pa rin anyang suicide bomber na nakapapasok sa bansa at lalong walang Filipino na suicide bomber.